Kung ang pinag-uusapan ay tungkol sa mga sinaunang malalaking sibilisasyon, ang Indus Valley at ang mga nomad sa Eurasia ay laging unang topic ng malalaking kwento tungkol sa maraming iba't ibang sibilisasyon at kultura mula noong unang panahon. Ngunit, kapag sinabing ang Pilipinas noong mga 3000 BC, nakaka-curious at interesado tayong malaman kung ano ang buhay sa mga isla noon. Bago pa man dumating si Ferdinand Magellan noong 1521, ang Pilipinas ay isa ng maunlad at magkakaibang kapuluan na pinaninirahan ng iba't ibang mga katutubo, at umiiral na ang mga network ng kalakalan sa iba't ibang isla ng Pilipinas at sa mga karatig na rehiyon tulad ng China, Japan, India, at iba pang bahagi ng Southeast Asia. May ilang siglo na ding nakikipagkalakalan ang mga Tsino sa Pilipinas bago dumating ang mga Espanyol. Noong prehistoric period sa Pilipinas, na sumasaklaw mula sa humigit kumulang 500,000 taon na ang nakalilipas, hanggang humigit kumulang 1,000 taon na ang nakalilipas, ang pinakamatandang labi ng tao na natagpuan sa Pilipinas ay ang Callao Man, na natuklasan sa Callao Cave sa Peñablanca, Cagayan Province, Luzon. Ang mga labi na ito ay sinasabing dated, humigit kumulang 67,000 taong gulang. Ito ay considered na kabilang sa mga pinakamatandang fossil ng tao na natagpuan sa kapuluan. Ang kwento ng Pilipinas ay parang isang malaking palaisipan na binubuo ng maraming piraso na nabuo sa loob ng libu-libong taon. Iba't ibang grupo ng tao ang nagpalipat-lipat, nagkita-kita, at naghalo-halo, na humubog sa tinatawag nating populasyon ng mga Pilipino. Ang migrasyon ng Austronesian. Isa sa mga pangunahing pangkat ng mga ninuno ng mga Pilipino ay ang mga Austronesian. Sila ay nagmula sa Taiwan matagal na panahon ang nakalipas, sa pagitan ng 4000 at 2000 BCE. Magaling silang maglayag at naglakbay sa Pilipinas, at maging hanggang Madagascar sa Indian Ocean. Mga taong Negrito. Bago pa man dumating ang mga Austronesian, mayroon ng mga nakatira sa Pilipinas na tinatawag na Negrito.
Iniisip ng ilang eksperto na halos 30,000 taon na sila rito. Maaaring may kaugnayan pa sila sa mga sinaunang tao na umalis sa Afrika at naglakbay sa Timog Silangang Asya, libu-libong taon na ang nakalilipas. Sinasabi sa mga research na dumating sila sa pamamagitan ng paglalakad sa mga tulay na nag-uugnay sa Timog Silangang Asya sa mga isla ng Pilipinas noong sinaunang panahon. Nabuo ang mga tulay na ito noong mababa pa ang level ng tubig sa dagat. Sinasabing ito ay nasa panahon ng last glacial maximum, 20,000 years hanggang 15,000 na taong nakalilipas. Dahil dito, naging mas madali para sa mga tao na lumipat sa pagitan ng mga isla. Ang mga ninuno ng Negrito ay mangangaso, kaya't sumunod sila sa mga pinagkukunan ng pagkain at nanirahan sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas sa paglipas ng panahon. Ngayon, isa na sila sa mga katutubong grupo sa bansa na may kakaibang kultura at tradisyon. Ang Pilipinas ay may mahabang kasaysayan ng kalakalan at pagpapalitan ng kultura sa mga kalapit na rehiyon, na may mahalagang papel sa paghubog ng lipunan, ekonomiya, at kultura nito. Ipinahihiwatig ng ebidensyang arkeolohiko na ang mga isla ay may pakikipag-ugnayan sa iba pang mga kultura sa Timog Silangang Asya. Ang mga pakikipag-ugnayang ito ay pangunahing nagpagaan ng kalakalan at pagpapalitan ng kultura. Narito kung paano naganap ang mga pakikipag-ugnayang ito sa mga mangangalakal mula sa China, India, at Malay Archipelago. China. Ang mga tala ng sinaunang Chino, tulad ng mga mula sa dinastiyang Han, 206 BCE to 220 CE, at mga sumunod na panahon, ay nagbanggit ng mga pakikipag-ugnayan at kalakalan ng China sa Pilipinas. Ito ay naging bahagi ng mga ugnayan at kalakalan ng sinaunang Maritime Silk Road. Isa sa mga sinaunang interaksyon ng Pilipinas at China na naitala sa kasaysayan ay noong panahon pa ng Tang Dynasty, 618 hanggang 907 CE. Sa panahong ito, ang mga Chinong mangangalakal at representante ay naglayag sa Southeast Asia at ilang lugar sa rehiyon na parte na ngayon ng Pilipinas. Ang mga natuklasang arkeolohiko sa Pilipinas, kabilang ang mga Chinese ceramics at iba pang artifact, ay nagpapatunay sa pagkakaroon ng relasyong pangkalakalan sa pagitan ng mga sinaunang Pilipino at China. Pinadali ng sinaunang Maritime Silk Road ang pagpapalitan ng seda, seramika, metal, at iba pang kalakal sa pagitan ng China at Timog Silangang Asya, kabilang ang Pilipinas.
Sa Boxer Codex, o ang Manila Manuscript, isang manuscript na sinulat noong huling bahagi ng ika-16 na siglo ng isang prailing Espanyol, ay naglalaman ng mga paglalarawan at deskripsyon ng mga katutubong kultura ng Pilipinas. Kabilang sa mga natukoy ay ang mga sinaunang pakikipagkalakal at ugnayan ng Pilipino sa China bago pa dumating ang mga Espanyol. Ang mga archaeological finds, partikular sa mga lugar tulad ng Callao Cave sa Cagayan at Tabon Cave sa Palawan, ay nagmumungkahi na nagkaroon ng maagang pakikipag-ugnayan sa mga mangangalakal mula sa Timog China. Ang mga artifact ng Chino tulad ng mga palayok, ceramics, at mga bagay na tanso ay nahukay sa iba't ibang mga archaeological site sa buong Pilipinas, na nagpapahiwatig ng kalakalan at palitan ng kultura. Malay Archipelago. Ang Pilipinas, bilang bahagi ng mas malaking Malay Archipelago, ay nagkaroon ng malawak na pakikipag-ugnayan sa mga kalapit na isla at kultura. Ipinahihiwatig ng ebidensyang arkeolohiko ang pagpapalitan ng mga kalakal, teknolohiya, at kultural na kasanayan sa iba't ibang katutubong grupo sa rehiyon, kabilang ang mga mula sa kasalukuyang Indonesia, Malaysia, at iba pang bahagi ng Maritime Southeast Asia. Noong ika-10 hanggang ika-14 na siglo, ang Pilipinas ay nagkaroon ng makabuluhang ugnayang pangkalakalan sa mga kalapit na kaharian sa Timog Silangang Asya, partikular na ang Imperyong Srivijaya at Imperyong Majapahit, na parehong nakabase sa kasalukuyang Indonesia. Ang Imperyong Srivijaya ay isang maritime na kaharian na nakabase sa isla ng Sumatra sa kasalukuyang Indonesia. Umunlad ito mula ika-7 hanggang ika-14 na siglo at kinokontrol ang mga ruta ng kalakalang pangdagat sa rehiyon. Ang Imperyong Srivijaya ay may malawak na network ng kalakalan na umaabot sa iba't ibang bahagi ng Timog Silangang Asya, kabilang ang Pilipinas. Ang mga mangangalakal sa Pilipinas ay nakipagkalakalan sa mga mangangalakal ng Srivijayan, na nakikipagpalitan ng mga kalakal tulad ng mga pampalasa, seramika, mahalagang mga metal, at mga tela. Pangunahing pang-ekonomiya at pangkultura ang impluwensya ng Imperyong Srivijaya sa Pilipinas, na nagambag sa paglaganap ng mga impluwensyang Hindu-Buddhist at pag-ampon ng mga salitang Sanskrit sa mga wika sa Pilipinas. Ang Imperyong Majapahit ay isang makapangyarihang Hindu-Buddhist na kaharian na nakabase sa isla ng Java sa kasalukuyang Indonesia. Naabot nito ang tugatog nito noong ika-14 na siglo at kilala sa kanyang maritime na kahusayan at malawak na kontrol sa teritoryo. Lumawak ang impluwensya ng Imperyong Majapahit sa iba't ibang bahagi ng Timog Silangang Asya, kabilang ang Pilipinas.
Ang mga pamahalaan ng Pilipinas ay nagpapanatili ng ugnayang pangkalakalan sa mga mangangalakal ng Majapahit, na nag-aangkat ng mga kalakal tulad ng mga seramika, tela, at mahahalagang metal. Habang ang lawak ng direktang pampulitikang kontrol sa Pilipinas ng Imperyong Majapahit ay pinagtatalunan ng mga mananalaysay, ang impluwensyang pangkultura nito, partikular sa mga tuntunin ng sining, arkitektura, at panitikan ng Hindu-Buddhist, ay makikita sa mga archaeological discovery ng Pilipinas mula sa panahong ito. Anong bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas ang pinakanaiinteresan mo? Ano ang gusto mong matutunan pa sa aming mga susunod na video? Isulat sa mga komento sa baba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring i-like at mag-subscribe sa aming channel upang patuloy na umunlad ang channel na ito. Salamat sa panunood.